Yung elementary school, ito malapit sa amin. Ayan. 안녕하세요. 시간이 돼요? 네. Mga kuys, isang mapagpalang araw ng Sabado po sa inyo. Kami po ay lumabas ng aking asawa at aking anak. Yan. Pupunta kami sa kakabukas lang na corn dog doon na which is malapit lang sa area namin. Mag-request ko anong gusto mong palaman kaya masarap doon. At saka mura lang mga kuys, kaya samahan nyo kami mga kuys. Punta kami doon.
I know you told your friend you're not okay.
Alala nyo mga kuys, kung napanood yung video ko, yan yung puntahan namin yung may kinuha kong gamit ng bata. Yan. Diyan banda. Yung school dito, elementary school at saka kindergarten school na malapit sa area namin. Tapos ito yung mga bundok, malapit kami sa mga bundok-bundok kaya medyo malamig ng konti. Ayan. Kasi mga tanim, may mga tanim dito.
Fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Baby, I think that we're in the same boat.
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
I said, maybe it means we won't be.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Ito yung elementary school. Ito malapit sa amin.
Say hi, Olympic Games.
Ayan, oh. Yung elementary school.
Oh, I see.
Tapos likod ng elementary school, ayan, mga bundok din.
Hello, Richard, from my friend, Walk with Rose.
Ang daming bundok. Ganda ng laki ng elementary school dito sa South Korea.
Richard, please meet my friend, my close friend, Walk with Rose.
Oh. Ang lawak ng area.
Eh.
Hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Ito na kami sa kakabukas lang na corn dog na malapit sa area namin. Naabutan kami ng gabi kasi dumaan pa kami dun sa park ng bagong bukas din na park na maliit na park doon. Yan, ito na kami. Ayan sila, nauna sa akin, oh. Ayan, ito yung mga corn dog. Corn dog ba tawag ito? Hot dog? Corn dog. Ayan. Ito yung mga available na corn dog. So bukas sila hanggang anong oras? Hanggang 9 PM. So 9 PM. Hanggang 9 PM lang han. Wala na sila, close na pala to.
Hindi, meron pa.
Mag-close na sila eh.
Ha?
Mag-close na yata hanggang 9 PM lang. Ha?
Hindi, nagluluto pa.
Ano pa?
Nagluluto pa. Ay, naku,
So, bili lang kita. Ano gusto mo? Ano gusto mo dito? Ano gusto mo dito? Jumbo? Ito? Ah, ito yung gusto ng asawa ko. Ayan. Ayan, yung jumbo. Yan ang gusto daw niya. 2,600. May si push. 안녕하세요. 시간이 돼요?
네.
네. 그 jumbo 하나 주세요.
전부 핫도그요.
네.
2,600원이고요.
네.
설탕 묻혀드릴까요?
설탕 네.
결제 도와드리겠습니다.
어딘데요?
저한테 카드 주시면 돼요.
아, 예. 감사합니다. So, lagyan namin ng sa asukal yung order kasi masarap din pag may Ne, 5 minutes daw.
5분 걸립니다.
It takes 5 minutes daw. Dito kami, naka-order kami nung last time. Ayan si Gio. Ayan, kasi 5 minutes pa yung ayan si Gio. Hello, anak. Annyeonghaseyo. <laughs> Hindi niya intindihan yung Korean. Ilagay mo yung alcohol. Dahil 5 minutes pa yung order namin, dito muna kami sa labas para may kasama din yung asawa ko kasi yung anak namin. Anong kinakain mo, anak? Anong kinakain mo?
Baby snack.
Baby snack? Ah. Ito yung area dito. Tapos dito, ito yung Sundaeguk. Yan, masarap din yung Sundaeguk at saka Pyohaejangkuk. Pero kaso nga lang, hindi namin nabutan. Nag-close na sila ng maaga. Ito yung area namin doon. Dito kami, doon kami galing. Doon. Tagalan lang kami sa pagpunta dito kasi nga dumaan pa kami sa park. Pero buti na lang naabutan namin yung corn dog. Yeah, pero pa-close na rin sila. Buti na lang nakaabot ako at pwede pa. Ayan, close na sila. Naglilinis na yung may-ari. Maraming order dito. Masarap kasi yung corn dog dito. Ito yung katabi nila, oh. Mayroon din mga ano to? Chukbal. Ah, chukbal. Chukbal pala. Masarap yung chukbal. Yan yung presyo ng chukbal. Saan kayo galing? Pag-ikot kayo ah.
Naiinip.
Nainip si baby?
Hindi pwedeng tumigil.
Hmm.
Gusto niya laging tumatakbo yung stroller.
Tanong na.
소스 여기서 뿌리실 거예요? 포장해 드릴까요?
포장해주세요.
어떤 거 넣어드릴까요, 소스?
소스 핫칠리요.
핫칠리? 네.
Chili meron pala dito.
Ito na. Ito na yung order namin. Pujang lang. Dito natin kainin? Sabay na? Ay, sabay na daw kainin sabi ng asawa ko. Kasi yung baby din namin ay naiinip na, gusto na umuwi ng bahay. Kaya dito na namin kainin sa bahay yung order namin.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking
So, nandito na kami sa bahay at dito namin kakainin yung binili namin corn dog doon sa labas. Ay, ito. Tapos lagyan ko ng hot chili kasi ito yung ni-request namin na sauce doon sa corn dog. So, lagyan namin ng hot chili. Sobrang anghang pala. Napadami ko ng sauce. Ang sarap. Pinawisan ako sa anghang. Pero masarap siya. Masarap at saka maganda yung combination ng asukal at saka yung hot chili sauce. So yun lang mga koy. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking video for today. Magkita-kita tayong muli at maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. Saan man kayong panig ng mundo, ingat kayo palagi.